Good day mga kasityo! Welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito, tayo ay babalik muli sa tulay ng mga engkanto. At dahil may nakausap akong mga tao na naka-experience na naman ng mga kababalaghan sa tulay ng mga engkanto, kaya tayo ay umatak na! Atak na! Lalakad ako dito sa pathway na ito. Yan. At may tao sa aking likuran. Umaatak din. Diretso tayo sa tulay ng mga engkanto. Tuloy lang ako sa aking paglalakad. Baybayin natin ang pathway na ito. At dito sa pathway na ito, humaharang ang asong gabaka na kulay itim na pulang-pula ang mata. Kaya pag dumaan kayo rito sa gabi o kagat ng dilim, makakasalubong ninyo ang asong itim na itim. Tuloy lang tayo sa atak. Napadaan nga pala ako dito sa isang bahay ni Toper at meron silang alagang kababuyan dito. Ito ay totorlahin sa October sa binyagan ng kanyang anak. Yan. Delikado ka. Yan. Tuloy ako sa aking paglalakad. Papunta tayo sa tulay ng mga engkanto doon. At mamaya, ikikwento ko sa inyo kung ano ang mga kababalaghan na naranasan ng mga taong dumaan dito. At merong dahil sa nerbiyos ay kailan paman ay hindi na dumaan dito. Umiiwas na sila ng ibang daan at nagpapasundo. Kaya limang kababalaghan ang ikikwento ko sa inyo. Actually, anim yun. So mamaya pagdating natin doon, tuloy lang. Tuloy lang ako sa aking paglalakad. Medyo malapit na ako sa tulay ng mga engkanto. Tabi pununo, magbablog laang.
Yan. Tuloy lang. Lakad. Ito na tayo sa tulay ng mga engkanto. Yan. Sumama ang amoy ng ilog. Tabi pununo. Yan, ikot muna tayo. Yan. Nandito na ako ngayon sa tulay ng mga engkanto. Ituloy na natin ang kwentuhan ng mga kababalaghan dito. Pero bago ako magkwento, tabi pununo, magkwekwento lamang ako ng mga kababalaghan dito. At kung marapatin nyo, i-viral na lang ninyo ang aking kwento. Mga engkanto. Yan. Ayon sa nagkwento sa akin, meron daw isang tao, lasing, nagyabang, may dalang kutsilyo, dumaan sa tulay na ito. At pagdating dito sa aking kinatatayuan, dito sa gitnang ito, nagmura, pinagmumura daw ang mga engkanto at sinabing, magsilabas kayo kung manlalabas kayo. Yun ay gabi niya ginawa. At ang nangyari, bigla daw may malaking ibon na umatak sa kanya at pinaspas siya ng pinaspas ng mga pakpak. Yung bagwis ng ibon, pinaspas daw siya hanggang takbo hanggang kanila. Hindi nakapunta sa sarili niyang bahay, pumunta sa kanyang kapatid at sinabing, "Kuya, kuya, bigyan mo ako ng tubig at uhaw na uhaw na ako." Bakit? Anong nangyari sa iyo? Ako'y nagsisigaw sa tulay. Ang nangyari, inatake ako ng isang pagkalaking ibon at pinaspas ako ng pinaspas ng kanyang pakpak. Kaya ako ay natakot. Yun, ninerbyos ang taong yun. Buhat nun ay hindi na nagyabang at umiiwas nang dumaan sa lugar na ito. Ang pangalawang kwento naman, kung makikita nyo diyan sa may parte niyan, sa ibaba dyan, Noong una, wala pa itong tulay na ito. Merong isang matanda na nagpamang, nagngangalang Mang Oryong. Siya ay namayapa na, matagal na. Dito siya dumadaan. Diyan sa lugar na yan dahil wala pa nga itong tulay. At wala ding sabaw nung mga panahon na yon. Ayan na, umaagos na ang sabaw dyan. Oh. Tingnan natin yung mga pasabaw dyan. So yung matanda ay tumatawid rito. Diyan sa area na yan. Kagat na ang dilim, mga <clears throat> bi natin mga six thirty na magsesebe, six thirty na. So kagat na ang dilim. At yung matanda ay mga ang si edad na siguro, mga na seventy-five plus na. Ay naglalakad. Lakad raw siyang ganyan, lakad. Ang nangyari, bawat hakbang niya, yung kanyang tsinelas ay may tumutungtong. At siya ay nadadapa. Pag humakbang siya, tutungtungan na naman yung hulihin ng tsinelas. Madadapa na naman siya. Siguro daw siya nadapa ng mga limang beses dahil may tumutungtong. So nakiusap daw siya. Sabi raw niya, ay nako mga engkanto, ako naman ay matanda na. Huwag niyo na akong paglaruan at padaanin niyo na lang ako. At ako naman ay taga rito at lagi rin akong dumadaan dito. Ayun. So nung sinabi raw ng matanda, wala nang tumungtong sa kanyang tsinelas. At siya ay nakalampas na sa daan na ito. Papunta dyan. Yan, yung daan na yan. Yan, yan na siya pumunta. Yon ang isang kwento pa ng matandang nakaranas ng kababalaghan sa tulay na ito. At ang isa pa ng kwentong kababalaghan din sa tulay na ito ay meron namang isang mama na nagngangalang Kuya Berting. Siya daw ay dumaan dito gabi. Siya ay galing sa pamamasada ng kanyang tricycle. Diyan, sa area na yan, dito siya nanggaling. Diyan. Tapos pupunta siya dito. Yan, sa aking likuran yan. Dito, yan. From doon, punta dyan, lalakad ka, tatawid ka sa tulay na ito. Yan. Lalakad din tayo para makita nyo. Yan. So, ayan, madilim yung likod ko ha. O, ayan. So, naglalakad raw dito si Kuya Berting. Paglakad niya, diretso normal lang siyang naglalakad dyan.
Ay bigla daw may tumulak sa kanya pagdating dito. Pero hindi naman daw siya nasugatan. Itinulak lang daw siya. Sabi niya ba, hindi naman siya lasing. Siya'y normal ang kaisipan pero biglang may tumulak sa kanyang likuran. At siya ay bumalagbag pero walang sugat kahit ano. So yun ang naranasan ni Kuya Berting. At ang isa pa ang kababalaghan na nangyari din sa tulay na ito ay merong isang pamilya na dumadaan lagi dito. Sila ay taga ron sa area na yan, yan, dyan, papunta doon. So lagi silang dumadaan dito, minsan inaabot sila ng gabi. Wala naman silang nararamdamang kababalaghan o kung ano. May nakasalubong daw silang isang babae na kulay puti ang ramit. So hindi nila masyadong maano yung mukha dahil gabi nga. Nung mapatapat na raw sila sa babae, ay napansin nila na nakalutang ang ramit at nakalutang din ang paa sa parting ito. Yan dyan. Sumabay ang babaeng nakaputi na nakalutang sa hangin. Di natin alam kung yan ay white lady o multo o isang kababalaghan sa lugar na yan. Kaya buhat nun, ang mga tao na yon ay hindi na dumadaan dito. At sila ay umiibot na doon sa may highway. Dahil talagang tuwing dadaan daw sila sa tulay na ito, sila ay tumatayo ang balahibo at kinikilabutan. Sa nerbiyos, yun ang kanilang inabot. At ang isa pang kwento ni Kuya Berting din, na siya ay dumaan sa area na ito. Dahil mahiwaga nga ang tulay na ito. Noon wala pa itong tulay. Lahat sila dyan sa baba dumadaan dito sa area na ito. So si Kuya Berting ay gabi pauwi na. Pagdating daw niya sa isang area, doon sa may aking likuran, yun yun. Turo ko sa inyo. Doon sa parting yan, dyan. Paahon siya ron. Nakasalubong daw niya ang aso na itim na itim. Pulang-pula ang mata at nakahara sa pathway. Hindi daw siya padaanin. So ang ginawa raw ni Kuya Berting, sabi daw niya, Aso ka, kung ano ka man, taas daw eh, mga hanggang dito sa dibdib. So parang gaba ka na rin ang size. Sabi niya, pag hindi mo ako pinadaan, sasalaksakin kita. May dala akong kutsilyo. Ginanon daw niya, ang sama raw ng tingin sa kanya ng aso na pulang-pula ang mata. Tapos nung siya daw ay dumaan, dahan-dahan daw siya, pero nakatingin lang daw ang aso sa kanya. Sa oras na ito habang nagkwekwento ako, ako ay kinikilabutan. Dami kong kilabot hanggang paa. Pero ayos lang, yun ang thrill. Pero nakalampas na raw si Kuya Berting doon sa asong itim na yun. Buhat noon, hindi na niya nakita. Pero sina Tuper, apat sila na nakakita rin ng asong itim na itim. Pero nung sina Tuper daw ang nakakita ng aso, pumapayupoy ang buntot, nakatingin sa kanila, pero nakahara sa pathway. So ang ginawa nila, bumaba sila sa pathway at kumaripas ng takbo papunta sa kanilang bahay. At ang isang natatanging kwento sa tulay na ito ay may isang babae na ang pangalan ay Ana. Siya isang mabuting tao, siya isang photographer. Siya ay, sa madalit sabi, very honest, maayos makipagtungo sa mga tao, maayos makiusap. Sa dali, uh, madalit salita ay mabait na tao. So ang ali na ito, una, ay nanggaling sa lugar na yon. Medyo malayo, mga sabihin natin, mga five hundred, ah, mga two hundred meters away sa aking likuran. Yan, dyan, dun. Nung si Ana daw ay pupunta sa isang bahay para i-deliver ang mga litrato dahil siya isang ang photographer. Paglusong niya doon sa isang parang mamaboy, isang maliit na sapa na patay, ay naligaw daw siya. Doon sa area na yun, maraming bahay. Pero tanghali yun ha, mga sabi natin, alauna ng hapon or alas dose, something ganyan. Ay bigla daw sa paningin ni Ana ay nawala lahat ang bahay. At siya daw ay paikot-ikot at hindi na raw niya alam ang kanyang gagawin. Dahil hindi raw niya malaman kung saan siya pupunta. So ang ginawa daw ni Ana, nagdasal siya. Pagkatapos ay binaligtad raw niya ang kanyang ramit. Binaligtad. At nung pagkabaligtad raw ng damit niya, ay Lumakad na siya, hindi na siya naligaw. Hanggang sa makarating sa tulay na ito. The famous Engkanto Bridge. Yan, dito. At sa kanyang pagpunta rito, dito talaga sa kinatatayuan ko, may dalawang ibon na ubod ng ganda ng kulay. Talagang ang kulay daw ng ibon ay hindi pangkaraniwan. Mahaba ang buntot ng ibon na ito. At dumapo, lumanding dito. Turo ko sa inyo kung saan lumanding ang ibon. Kung makita nyo yung semento na ito, yan. Yan, diretso yan. Diyan sa may parting gitna, lumanding daw ang dalawang pagkagandang ibon. Na ang ibon na yon ay sa buong buhay niya ngayon lang daw siya nakakita ng napakagandang kulay. Kilabot na kilabot siya sa pagkikwento dahil tuwing maalala niya ang kanyang karanasan dito sa tulay ng mga engkanto, talagang hanggang ngayon hindi pa rin niya malimutan. So napakaganda raw ng kulay ng ibon na yon. Kung kayo ay mahilig sa mga pet tulad ng ibon, mga loro, African birds o parakeet na mayroong magagandang kulay. Pero yung nakita raw ni Ana ay kakaiba. At lumanding daw sa semento na ito ang dalawa. At dahil sa ubod ng ganda ng ibon na yon, si Ana ay nabighani. Malalaki raw ang ibon, mga gamanok, whatever ang size. Pagdaan daw ni Ana dito, dyan sa area na yan, yung dalawang ibon ay nakadapo dyan, nahipo daw niya. At ang naisip niya ay iuwi at alagaan. Bumubulong daw ang dalawang ibon dito at sinabing, iuwi mo ako. Iuwi mo ako, sabi raw. Yan. Pero, nung parang huhulihin na niya ang ibon, may dumating daw na dalawang ibon dito sa kanyang may parting likuran. Malaki din. At dumapo dito.
Diyan, sa tubo na ito, dalawang malaking ibon din na ubod ng ganda. Parang hari manok, ibong adarna, mag-isip na kayo ng magandang ibon. Ganun daw ang hitsura. At ang sinabi daw ng dalawang ibon, pabulong sa kanya, huwag mong hulihin yun. Nung sinabi raw na yon, siya daw ay kinilabutan. At nung lumingon siya, tiningnan niya yung dalawang ibon sa likod, biglang nawala. At yung dalawang ibon sa baba ay bigla na ring nawala. At bumalik na rin sa wisyo o sa tamang kaisipan si Ana at bang nakita niyang, ha, ano bang ginagawa ko rito? Saka raw niya na-realize na sila, para na pala siyang nag-trance. Enchanted, naingkanto na siya. So tuwing ikikwento niya yung tungkol sa ibon, siya ay kinikilabutan. Itong kwento na ito ay naikwento sa akin ng aking pinsan na si Christian dahil si Ana ay kanyang kaibigan. Pero kilabot na kilabot daw ang babae. Ang magandang ibong hindi niya malimutan na biglang nawala. Kaya sa buong buhay niya, hindi raw niya malilimutan ang pangyayaring ito. So mga kasityo ko, sana nagustuhan niyo naman ang aking kwentong kababalaghan adventure sa tulay ng mga engkanto. So kung sino man sa inyo ang gustong sumubok, maka-experience o maranasan ang kababalaghan at kamalignuhan at kaengkantuhan, magpunta lang kayo rito sa tulay ng mga engkanto. At kung kayo ay seswertehin, kayo'y pagbibigyan ng engkanto at makakakita kayo ng kababalaghan. Kaya hanggang sa susunod na Antonio Adventure, Attack and Survival at Kababalaghan Stories. At ako ay uuwi na at ako'y kinikilabutan na. Kaya hanggang sa muli, at tayo ay babackfire na. Bye-bye!